Hello, hello, Scorpio Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Diretso po tayo sa inyong special, special reading for today. Pera po and career frequency nyo this time. So ano ang mga dapat abangan at maganap sa inyong kaperahan as of this moment? So Scorpio, kunin mo lang yung mga ka-resonate ka and leave the rest ha. Yung ibang impormasyon ay para po sa ibang Scorpio yon. Kaya talasan mo ang iyong intuition para makuha mo yung akmang-akmang message na gustong ipaalam sa iyo ng spirit guides mo ngayon sa ating reading. So thank you po again for your donations and for not skipping the ads. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta and generosity sa ating channel. So Scorpio, ano naghihintay sa inyo ngayong pera and career as of this moment? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the King of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the King of Swords. Ooh. In the area of what you need, you have the Eight of Cups. In the area of what's affecting your current energy, wow, we have the Nine of Cups. Scorpio, kung dati pa po kayo nanonood sa akin, alam mo na kapag lumabas si Nine of Cups, this is a time for you to make a wish. Idasal mo na yung mga bagay na gusto mong idasal this time. Kung ano yung mga wishes mo and dreams mo, ipikit mo ang iyong mata, be concise, be precise, be specific. Pwede mo rin i-pause ang video para mas mahaba yung pagdarasal mo so that makuha ng spirit guides mo yung frequency and energy para mas mabilis dumating ang iyong mga wishes, because Nine of Cups is a wish fulfillment card. This is your confirmation na paparating na ang wishes mo. Congratulations! In the area of your near future, meron kang the World card. Wow! Success, completion, achievement. Congratulations! In the area of your near future, in the area of your challenge, you have the Wheel of Fortune. Oh, interesting. In the area of your fortune, you have the Two of Pentacles. In the area of your divine advice, meron kang Ten of Pentacles. Lovely. In the area of your outcome, Scorpio, meron kang Page of Wands. Wow, new beginning. I'm seeing you focusing on something na talagang magiging excited ka. So congratulations. Pag-usapan natin yan later. But first, at the bottom of your deck, you have the Knight of Pentacles. Ngayon, sinasabi ng spirit guides mo, Scorpio, action. Laban. Parang nafe-feel ko, ready ka na. Ang tagal-tagal mo naghanda, ang tagal-tagal mong nag-prepare, ang tagal-tagal mo nang nag-isip, nagplano. Parang ano nga eh, you're over-prepared na nga eh. Parang you've over-planned something in your life right now, Scorpio, na parang, okay, gusto ko mag-abroad, anong magagawin ko? Pinaghandaan mo na, nagtanong-tanong ka na, nag-ano ka na rin, nag-canvas ka na rin ng gagastusin, alam mo na kung saan papamedical, kukunin yung mga documents. Tapos bigla-bigla, ano yun, parang kinakabahan ka, parang nade-delay because parang hindi ka nagiging masigasig. Parang ngayon kailangan ng action. Kung ano yung dreams and plans, kailangan actionan. Kailangan I-bring down to reality yung mga plano. Tignan mo siya si Knight of Pentacles, ang tagal niya nakatayo doon at pinapanood niya yung kalupaan kung saan niya ilalagay itong pentacle na ito. Pero ang kinakailangan talaga ni Knight of Pentacles is to take an action. Ngayon ang time para gawin na. At nangangailangan din to ng tamang pagkaplano. I'm hearing talaga na kailangan make sure that you are so sure. Sigurado ka sa gagawin mo, kaya kailangan na mabusising pagkaplano, pero kaakibat ng plano ay ang pag-action. Okay, Scorpio? Start na tayo sa iyong reading. At the center, you have the King of Pentacles. King of Pentacles telling you na this time around, may paglago. Meron kang maaasahan na blessing o mga bagay na fruit of your labors, ganyan. So, ngayon, marami kang ginagawa in the pursuit of a dream, in the pursuit of a financial stability. Kaya sinasabi ng Spirit Guides mo na maging practical ka daw, Scorpio. Huwag ka basta-basta mangangarap ng isang bagay na sobrang imposible at this time. Paprangkahin na kita, Scorpio, ha. Dapat daw yung plano mo yung doable this time. Yung kaya mong simulan ngayon. Yung kaya mong ma-achieve ngayon. Kasi baka mamaya nagkaplano ka ng isang bagay na sobrang laki. Hindi ko naman sinasabi na huwag kang mangarap ng malaki, ha. Sinasabi ko lang na kapag nangarap ka, yung kaya mong simulan ngayon, yung paunti-unting step, tapos doable, kasi baka mamaya sobrang laki yung dream. And then, pag hindi mo na initially magawa, baka ma-frustrate ka, mainis ka pa sa sarili mo, mainis ka pa sa kapalaran, mainis ka pa kay God kasi bakit hindi mo makuha-kuha. So now is the right time for you to really evaluate because King of Pentacles is a very practical person. Dapat doable, dapat attainable, dapat kaya mo ngayon simulan. Gamitin mo daw yung mga resources na meron ka sa paligid mo, yung resources ka sa buhay mo, dyan mo daw simulan. Halimbawa, gusto mo mag-YouTube, gusto mo maging YouTube vlogger, ganyan. So, nag-iisip ka pa, kailangan may camera ko, kailangan may maganda akong mic. Pero hindi mo naiisip, meron kang cellphone, maayos naman yung front cam ng cellphone mo, maayos naman yung built-in mic ng cellphone mo. Why not start there? May mga na-download naman na video editor, doon ka muna magsimula. So ngayon, gamitin mo yung, i-extract mo yung mga resources mo na meron ka ngayon, paunti-unti sa pag-abot ng pangarap. Pero kapag hindi mo mahanap yung mga bagay na simula pa lang wala ka na o simula pa lang hirap na hirap ka nang hanapin. So make sure i-reevaluate, attainable ba yung gusto kong gawin? Meron bang initial steps na pwede kong itanim muna sa pag-abot ng mga yon? Kung meron, yan, simulan mo paunti-unti. Maging practical ka. Si King of Pentacles, sigurista din to eh. Hindi siya kikilos hanggat hindi siya sure. Hindi siya sure na may posibilidad na mangyari yung mga goals na gusto niyang abutin. Para hindi ka rin kasayang ng oras, hindi ka rin kasayang ng pera, hindi ka rin kasayang ng effort mo. So make sure this time na binabalanse mo ang lahat at attainable, doable yung mga gusto mong gawin. Kung gusto mo halimbawa lumipat ng ibang bansa, halimbawa nasa Japan ka, halimbawa lang ito ha, tapos nakaisip ka na, ay may trabaho halimbawa sa Norway.
So gusto mo lumipat from Japan to Norway. So syempre, ang laking jump nun, ang laking risk nun. So make sure, bago ka sumugal, bago ka tumalon, hanapin mo muna may feasible ba ang trabaho talaga sa Norway? Meron bang legit na agency doon? Meron ba akong malilipatan agad-agad? Sigurado ba yung trabaho? So ngayon, kailangan i-check mo muna yung mga checklist na yun bago ka tumalon, bago mo simulan, bago mo gawin. Make sure this time around talagang planchado muna bago ka lumipat, bago ka sumugal sa isang bagay, okay? Be practical and be sigurista. Scorpio, the King of Pentacles being clarified by the Three of Wands. Yes, you've been waiting and preparing for something. Kaya naman, kaakibat talaga ng pag-prepare ay ang pag-action because Three of Wands is a card of waiting. Naghihintay lang siya na dumating yung grasya o dumating yung blessing o dumating yung opportunity. Pero sa Three of Wands, matagal na siyang handa. Matagal na siya nakapag-decide. Matagal na siya nakapag-prepare. So ngayon parang ang hinihintay na lang yung initial contact na parang boom, gagawa, mangyayari na. Parang isang hakbang na lang, ando na. Magsisimulan mo na. So make sure this time around na kapag dumating ang opportunity, Scorpio, kapag dumating yung minimithi mong pagbubukas ng pinto, ay hakbang ka kaagad. Because I'm seeing talaga na handang-handa ka na and you are capable enough. At saka parang deserve na deserve mo tong hakbang na ito, okay? In the area of what you want, you have the King of Swords. You want to have a clear vision. That's what I'm hearing. Handa ka nang sumugod, prepared ka naman to take on the action, and parang sa loob-loob mo, kaya mo. Pero ang nakikita ko dito, ang gusto mo, kalinawan. You want clarity. Para pag alam mo, malinaw sa isip mo, madali mo aksyonan. Madali mo kung anong gagawin. Para mas madali para sa'yo ang magbigay ng kaukulang aksyon. Ano? Ngayon, ang sa puso mo, iniisip mo, sana totoo na, sana diretso, sana malinaw ang lahat. Kung anong gagawin, kung anong proseso, kung anong daratnan ko doon, kung ano ang kailangan ko pang gawin, anong skills na kailangan kong ilabas, anong skills na kailangan kong ipolish. So ngayon parang talagang nakikita ko dito na just want to make things sure. Gusto mo din na panatag ka, kaya kailangan buo mo na sa isip mo. Kasi parang nakikita ko naman handa mong panindigan eh. Handa mong panindigan yung move. Handa mong panindigan yung gusto mong journey na puntahan. Kaya lang this time around, nakikita ko rin talaga na you want clarity. I don't know why I saw someone praying, asking God, please God, palinawin mo sa isip ko kung dapat ba tong gawin, kung dapat ba tong hakbang na to, kung ito ba yung endeavor o opportunity na kailangan ko tahakin, kailangan ko ba itong tanggapin o kailangan kong bitawan. So you're praying hard because you want clarity from God. You want clarity from His Spirit na parang magbibigay sa'yo ng go signal na, go, sige, gawin mo yan, ipaglaban mo. So nakikita ko yung energy na yan from you. King of Swords being clarified by The King of Pentacles, <laughs> yes. Lumabas yung core mo, lumabas yun as a clarifier sa iyong Kings. I'm seeing here talaga na kailangan talaga desidido ka, sigurista ka, at practical ang approach mo. Kasi parang conflicting yung isip mo eh. Parang ang ganda-ganda ng opportunity pero parang ang layo. Parang kaya ko ba yun? Ganyan. So parang nagiging conflicting sa emosyon at iniisip mo, ano? Parang go back and forth ka, parang, tama ba itong gagawin ko? Tama ba yung trabaho na yun? Okay ba yun sa akin? So ngayon, this time around talaga nakikita ko na ikaw yung uri ng tao ng wais at sigurista. Gusto mo muna ma-make sure before you go, before you let go, or before you make a decision. This is what you need. In the area of what you need, you need to give yourself time. I don't know why. Sinabi ko sa'yo, di ba kanina action? Sinabi ko kanina na parang nandyan na, hintayin mo na lang, darating na, kailangan first step. Nakita ko dito in the what you need, paalala sa'yo ng spirit guides mo na in the decision, kung sigurado ka na ba, kung eto na ba yun, you need clarity, di ba, with the King of Swords. Parang lumayo ka muna for a time. Siguro ngayong Mayo, kung nanonood po kayo at this time, magbakasyon ka muna o kaya punta ka sa park, punta ka sa swimming, dumalaw ka sa parents mo o dumalaw ka sa mga kamag-anak mo, join the reunion. Yung para magkaroon ka muna panandalian ng distraction so that makapag-isip ka, para luminaw ang isip mo, para mahanap mo tong King of Swords energy na para, luminaw bigla ang isip mo, alam mo na yung next mong gagawin. So, nire-require ka ng spirit guides mo na panandalian lang lumayo ka sa problema mo, lumayo ka sa dreams mo, lumayo ka sa plano mo. Panandalian lang ito ha, Scorpio, panandalian lang. Give yourself a week to think. Nakikita ko talaga pumunta ka sa park, pumunta ka sa dagat, magbakasyon ka muna. O kaya kahit sa kwarto, makinig ka sa music. Ipahinga mo ang sarili mo, ipahinga mo ang isip mo para lumiwanag, para mawala yung sobrang combobulated stress so that makapag-isip ka na maayos. Okay? Give yourself some space for a little time para makapag-isip ka ng tama kung ano next step mo. Okay? The Eight of Cups being clarified, the King of Cups. Yes, para bumalanse ang lahat. Para hindi ka nag-iisip based on your emotion, para makapag-isip ka based on your logic. Ito yung panahon na parang hindi ka triggered by other people, parang da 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 ng mga tao sa paligid mo, binibigyan ka ng maraming opinion, maraming advices, maraming pananakot na parang, ay, huwag mo gawin yan, di mo kaya yan. Yung maraming projection, yung pinoproject nila yung fear nila sa'yo. Kaya ikaw naman, confused ka. Confused ka kung anong gagawin mo, kung anong tamang step, kung anong tamang hakbang. Kaya talagang nire-require ka ng spirit guides mo na panandalian lang, lumayo ka muna. Huwag mo munang i-entertain yung mga issue o yung topic na yan. Parang ngayon, maghayahay ka muna, mag-enjoy ka muna, relax. Para for the next week, balikan mo ulit tong problema na ito. Baka mas malinaw ng isip mo. At hindi ka na dumepende sa emosyon, sa nararamdaman mo, sa takot mo, sa fears mo, sa inhibitions mo. Para isip ang mamayani sa'yo at yung logical way ang yung maging desisyon. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Nine of Cups. The Nine of Cups is a wish fulfillment card. Now, nakikita ko dito, meron kang ina-anticipate na wish na gusto mong matupad.
And also, ngayon naghahanap ka sa sarili mo ng katuparan, ng parang fulfillment, satisfaction, na parang you told yourself, ang dami ko ng pinagdaan ng trabaho, ang dami ko ng pinagdaanan na malulupit na boss, mga unfair na treatment from my past jobs. Parang ngayon naghahanap ka naman ng trabaho na fulfilling, yung deserve ko naman siguro na magkaroon ako ng trabahong maayos, yung hindi naninigaw ang boss, hindi stressful, makakauwi ako on time, hindi ako overworked, na underpaid pa. Yung parang isip mo ngayon, no, parang deserve ko naman makahanap ng magandang trabaho na makakaipon ako for my family. So ngayon naghahanap ka talaga ng fulfillment, satisfaction in an endeavor. Kaya ngayon handa kang gumugol ng maraming oras. You're waiting for the best opportunity to come na magbibigay sa'yo ng satisfaction, ng lahat ng checklist mo sa perfect job na inaasam-asam mo o perfect negosyo o endeavor na inaasam-asam mo ay dumating. Ano? The Nine of Cups being clarified by the Five of Swords. Yes, iniisip mo talaga, worth it pa ba yung mga bagay na ginagawa ko in the past? Lahat ng pagod, ginugugol ko ng oras, atensyon, overwork, hirap, kakulangan ng tulog, worth it pa ba ito? Ito iniisip mo, worth it pa ba lahat ng pagod ko? Eh, hindi na ako na-fulfill sa puso ko eh. Sa isip ko, sa bulsa ko, hindi na fulfilling eh. So naghahanap ka na ngayon ng ibang ways at naghihintay ka sa right timing or right opportunity na darating sa'yo na magbibigay sa'yo ng satisfaction, na mapapasabi ka sa sarili mo na, ah, this time worth it ito. This time, kahit pagod, kahit hirap, worth it naman. Ano? Especially in the near future, you have the World card. This is a success for you. Accomplishment. I'm seeing celebration. Completing an era. Tapos na tong past na to. Now you are ready to move on for something that is beautiful. A new phase of your life, Scorpio. I'm hearing makakaland ka ng magandang trabaho na talagang bunga ng pinaghirapan, pinagplanuhan mo. I'm hearing na itong trabaho na to may benefits. Mas maganda ang sweldo kaysa sa nakaraan. Mas mababait yung mga workmates. I'm hearing na talagang yung dinasal mo matutupad. Merong katuparan sa mga wishes mo. And this is like a manifestation coming to reality. I'm also seeing here na parang you're being recognized for your past work. Parang na-earn mo yung respect and trust and adoration ng mga tao sa bago mong job na parang, uy, Scorpio, nanggaling sa ganung trabaho. Uy, magaling pala, magaling ka pala. 5 years ka sa ganyang work. Wow. So, maalam ka sa ganitong trabaho, ganyan. So, parang this time around, mabibuild mo yung trust mo rin sa sarili mo because other people are recognizing your skills, your abilities, your experiences, ganyan. So, now, a beautiful opportunity for you. I'm seeing someone traveling with a World card. Parang ngayon, ready ka na to lumipad for another work somehow on another country or another workplace. Basta may paggalaw, may paglipat, may destinasyon, may pag-travel. So, yakapin mo itong bagong simula mo, Scorpio, because this will bring you success and accomplishment. Congratulations. The World card's being clarified by The Five of Cups, yes. May tapos ka na, may iniwanan ka na in the past and you're now entering a life of prosperity, a new beginning, new opportunities. Kaya ngayon parang hindi ka natakot sumubok. Ngayon handa ka na yakapin yung mga bago. Congratulations. Dagdagan natin ang iyong future oracle money blessings. Ano ang mga additional messages na ipagkakaloob sa iyo ng spirit guides mo na kailangan mo alalahanin sa pagpasok mo ng bagong era in the near future. Tumalon na siya. Shedding, reducing losses, elimination, and completing a new metamorphosis. Time to set higher goals, like I've said. Completing a new metamorphosis. May pagkatapos ng dati. May closure of the past life. You're entering a new era, a new portal of your life. Parang shedding of a past experiences, past energy, lahat na nasa karaan, iwanan, especially here with the Five of Cups. Iniwanan mo na yung Three of Cups at ready ka nang tanggapin yung Two of Cups, meaning yung new opportunity, something that is aligned to you. And ngayon, kailangan talagang bawasan, i-shed ang iyong buhay para makuha mo yung mga tamang para sa'yo. Time to set a higher goals. I'm seeing success here. Congratulations, Scorpio. Another message mula sa iyong spirit guides, sa iyong usaping pera. You have transformation. <laughs> Yes, may transformation ka talaga dito. Change is the natural order of things. Don't be afraid of the unknown, especially with the Five of Cups. Meron ka nang iniwan na pagpasyahan mo na, ay, hindi na para sa akin yan. Ready ka nang tanggapin yung mga bago. And don't be afraid of something that is unknown to you. Yan ang mga potential for your future and this time for you to transform into something better, bigger, bolder Scorpio. Okay? In the area of your challenge of the Wheel of Fortune, challenge sa'yo ang tanggapin ang new opportunities. Huwag ka matakot sa pagbabago sa buhay mo because Wheel of Fortune is like changing things in your life. Yung nakasanayan, magbabago. Yung mga araw-araw mong routine, magbabago yan because you're entering a new era. So make sure this time na yakapin ang pagbabago. Enjoy the adjustment and don't force things. Don't control things. Let it go, let it flow. And let God and the universe change your life for the better. Okay? The Wheel of Fortune is being clarified by the Queen of Cups. Yes, this time around, wag daw malost ang iyong puso. I'm hearing talaga na ilaan mo ang buong puso mo sa nangyayari. Put your heart in everything that you do. Kahit na nag-a-adjust ka pa ngayon sa pagbabago sa life mo, kapag nandiyan ang puso, nandiyan ang happiness. Kapag nandiyan ang happiness, nandiyan ang enjoyment. Kapag nandiyan ang enjoyment, hindi mo ko-questionin ang nangyayari. Because you know that God will lead you on the right path. God will lead you to prosperity. Okay? Kaya panghawakan ng puso and always enjoy what you have. Put love in everything that you do. Hindi ka maliligaw, hindi ka mababagnot. Tama ba yung Tagalog ko? Hindi ka rin maiinip sa mga mangyayari in the future. Okay? Scorpio, your fortune this time, you have the Two of Pentacles. I'm seeing here, Balance will be restored sa buhay mo. Kung dati pagod na pagod sa trabaho, pag uwi sa bahay, problema na naman. Tapos ang daming aasikasuhin. Pagpasok mo sa trabaho, pagod ka na naman. Pag uwi, pagod ka pa rin. Pila pa sa traffic, di ba? So ngayon, nakita ko, may pagbabago sa life mo. Babalanse na ang lahat. Work and life balance. I'm seeing you enjoying more, traveling more. I'm seeing you enjoying your youth, your me time, enjoying your home remedy, ganyan. Parang nakita ko na kapag relax, relax. May time for relaxation, may time for work, may time for family, may time for yourself. So congratulations. Balance will be restored this time sa buhay mo. Two of Pentacles being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, ngayon talagang balance ang lahat sa trabaho. Magkakaroon ka ng trabaho papasukan na maayos, maayos ang boss, maayos ang mga friends, maayos ang workmates, hayahay, walang nagpe-pressure sa'yo, walang chismis, walang gulo, walang conflict, ayos ang pasweldo. I'm hearing na ngayon magiging balance ng lahat and you're gonna get the adjustment period, parang katapusan na adjustment, and now it's working parang makina na mabilis ng ikot. Okay? Ang inyong fortune, dagdagan natin ng additional messages from your divine spirit guides. Ano ang mga dapat malaman pa ni Scorpio sa kanyang fortune? We have partnership. Joining forces with business partners for win-win cooperation. Prioritize your connection. So ngayon daw, networking ang kailangan mong atupagin, Scorpio. Ito ang time para mas marami ka makilalang tao. If your boss or your workmates are giving you time para mas makilala para marami pa iba't ibang tao, go! Mag-network ka. Kasi yan yung mga magbibigay sa'yo ng maraming opportunity in the future. Alam mo, may nabasa ko kahapon na minsan daw, importante sa trabaho ang marami kang backer. Maraming kakilala in a different industry. Para pag lumipat ka, may kakilala ka agad at mapa-fast track ka for a certain job. Maraming tao dyan na mag-iiba ang tingin sa backer, pero realidad tayo, Scorpio, malaking tulong ang backer sa paghanap ng trabaho. So make sure this time around, find your connections. Yung mga connections na yan, magagamit mo yan in the near future kapag nangailangan ka ng trabaho. Okay? Lagi mo alalahanin yan. Another message you have, independence. Manage money yourself. Independence guarantees security. Don't depend on others. Like I've said, ngayon ang panahon para buuin mo ang magandang future mo, your financial stability, financial independence. Financial independence yung parang may pera kang sarili mo. At hindi ka aasa sa partner mo, hindi ka aasa sa magulang mo, hindi ka maasa sa mga anak mo. Kapag may pera ka ng sarili mo, kaya mong tumakbo mag-isa, kaya mo buhay na mag-isa, di ka aasa sa ibang tao na pwedeng maliitin ka, pwede kang isahan, pwede kang i-manipulate. Kapag may sarili kang pera, may control ka sa sarili mong buhay. Okay, Scorpio, yan ang alalahanin mo this time. In the area for divine advice, you have the Ten of Pentacles. Like I said here kanina, financial stability. Kapag may pera ka ng sayo, may ipon ka, meron kang naiimpok sa sarili mo, hindi ka maloloko nino man, hindi ka magagamit nino man, at di ka aasa kanino man because you have the control of your life. Independence makes you free.
Financial freedom. Sariling ipon, sariling pera, magkakaroon ka ng pagkakataon na parang makakahinga ka. I'm hearing na ngayon, kailangan mo tong simulan, kailangan mo tong paglaanan ng panahon. Paalala siya sa'yo ng spirit guide sa Scorpio eh. Bigyan mo daw ng atensyon at oras ang independence mo. Financial independence. Simulan mo na mag-ipon ngayon, pansariling pera. Hanapan mo daw ng oras at saka strategy ang mga bills at binabayaran mo every month. Kahit mga 100 pesos kada buwan, itabi mo yun. Isubi mo yun para sa sarili mo. Kahit 10 pesos nga eh. Buwan-buwan para sa sarili mo o linggo-linggo para sa sarili mo. Pag lumaki yan after 2 months, may sarili ka ng ipon. At magagamit mo yan para sa sarili mo, para hindi ka aasa sa iba, para hindi ka maliitin ng iba, para hindi ka rin makontrol ng ibang tao kasi umaasa ka sa pera nila. Ngayon, pag meron ka na, kaya mo mag-isa, okay? The Ten of Pentacles being clarified by the Queen of Swords. Yes, for the future. Kapag meron ka ng financial stability for your future, kaya mo, kahit solo ka. Hindi ka na makakalingon sa past. You're already focusing on the future. Pwede mo nang putulin ang ugnayan mo sa mga taong toxic kasi hindi ka nakadepende sa kanila kasi meron kang pansarili mo, okay? Also, fight for yourself. Kung ano yung para sa'yo, para sa'yo. Have the voice, have the courage to speak up for your right, for your money, for your future, for your legacy, okay? Additional message from your divine. Bigyan natin ng additional mensahe for your paalala mula sa iyong spirit guides. You have rainbow blessings. Blessings are showering your life. Kapag nakita ka ng rainbow, ito ang confirmation na itong paalala na ito ay para sa iyo, Scorpio. Ngayon, asahan mo daw yung darating sa iyong blessing mula sa divine. Probably, this is for your financial stability and financial growth. Congratulations. Another message, you have journey by moonlight, believe in magic. Ngayon, kung nahihirapan ka sa buhay, maniwala ka daw na may paparating sa iyong hiwaga. Yung hiwaga na yun yung parang surprise ni God that they are protecting you at may laan sila para sa'yo. So, abang-abang mo yan. Okay? Itong area na kailangan pag-focus on this whole time para sa pera and career, happiness. I am aware that being happy means that I am on the right path. Like I said kanina, meron ko mention kanina parang kaligayahan, mag-uugat sa puso, protect your heart, and everything you do, put your love on it, put your heart on it para maging masaya ka. So now is the right time for you to chase your happiness. What makes you happy, doon ka pumunta at hindi ka maliligaw. Okay, Scorpio? Especially in your outcome, you have a Page of Wands. You will be getting good news about a certain job, a certain endeavor. May darating sa iyo magandang balita about, halimbawa, tanggap ka na dito, promoted ka dyan, may bago ka nang sisimulang negosyo, sideline, so abangan mo yan this time. Magiging busy ka dito. I'm hearing focusing on this thing. And you'll be enjoying this endeavor. Hindi ka mahihirapang asikasuhin to, hindi ka mahihirapang paikutin ito, hindi ka mahihirapang araw-araw busisiin ito because this is something that you love. Something closer to you, something na parang expert ka sa bagay na ito. So congratulations because you'll be getting a job that is also a passion for you. So congratulations. Page of Wands being clarified by The Nine of Wands, yes. Parang feeling ko ito'y katuparan na matagal mong pinaghirapan. Parang dati sinubok ka na ng panahon. I'm hearing this is something na pinagkait sa'yo before. Now, ready na siyang ipagkaloob sa'yo because people saw how hard you work and how equipped you are with a lot of experience. Dahil marami ka nang pinagdaanan, marami ka nang nabusisi. Sobrang dami, siguro yung resume mo, ang laki-laki na because ang dami mo nang pinagdaanan ng ibang jobs. And you will land as an endeavor or an opportunity talagang deserve mo makuha. And you'll be very, very busy with this. Talagang expert ka sa bagay na ito. Alam mo na yung pasikot-sikot and you will be empowered with this opportunity. Talagang masigasig, excited ka dito eh. Excited ka makuha to eh. And excited kang simulan ito. And I'm seeing talaga dito ka mag-excel at dito ka magiging magaling. So congratulations, Scorpio. That is your pera and career energy this time. Saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, comment down below. And I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.